Okay. Magandang araw po sa inyo lahat kung saan man pa sulok kayo ng mundo ay kamusta po kayo lahat dyan? Partikular na yung mga OFW. Kasi importante po sa akin, mahalaga sa ano, ibig sabihin eh malapit sa akin ang OFW. Kasi dati po akong OFW diyan sa Saudi Arabia. Kaya shout out sa lahat ng ka-OFW ko dyan sa Jeddah. Mabuhay po kayo dyan at manatiling malakas. Sipagan lang ang trabaho, may mararating tayo. Okay, pag-usapan po natin ngayong araw po, no? Kasi alam nyo na, unang Oktubre at unang araw ng filing of candidacy para sa mga kandidato ng senador, party list, mayor at iba pa. Kaya pag-usapan po natin yan kung sino ang mga gusto nyong dapat iboto. Kasi may mga nababalitaan tayo na maaga pa, ano na eh. Maaga pa, nag-aanuhan na sila eh, yung parang nangangampanya na. Napapanood ko sa TV. Mga kilalang kilala, eh, mga sikat o hawak ng gobyerno. Kasi sila lang ang may pondo, ika nga. Kaya malaki ang ano nila, makinarya nila. Administrasyon. Nangunguna na dyan si Abalos, Erwin Tulfo, sila Pacquiao, Tolentino, si Ping Lacson eh medyo mati-hati, medyo namangka. Tsaka si Imee. Yan ang balitang balita. Parang sila yung kumalas, gustong maging independent. Pero payag sila maging guest candidate. Marami pa, Camille Villar, bago. Sa tingin nyo ba credible, ano ba to? Diyos ko, kabago-bago, kabata-bata pa, tsaka pangalan lang ang nilalaban nito eh. Ramon Revilla. Iboboto nyo pa ba yan?
Hindi totoo yan.
Bakit May ginawa ba sa Senado yan?
Bola lang yan.
Wala po. Wala pong ginagawa. Lalong-lalo na to si Pacquiao. Napakasinungaling.
Nung kumandidato ng Pangulo yan, eh, hindi ko makakalimutan sinabi niya, pag nanalo siyang Pangulo, kukunin niya lahat ng kayamanan ng Marcos at pakukulong niya. <coughs> Excuse me po. Madami pa. Mga 12 yan sila eh. Mga ano, kahit isa dyan wala akong nagustuhan sa ano ng ano, linya lineup ng administrasyon. Buong pagmamalaki pa silang pinakilala ng Pangulo. No? Wag na wag po, para sabihin ko po sa inyo. Kahit isa man sa kanila. Hindi, meron sigurong isa eh. Pwede rin si Pia Cayetano lang siguro. The rest, wag na po. Maawa po kayo sa Pilipinas. O kaya zero na lang, zero na lang ninyo. Papasukin po natin yung mga kandidato ng ano. Kita nyo naman, mga walang halong pagnanakaw itong mga linya ni dating Pangulong Duterte. 8 pa lang yata sila eh. Wala pang 4. Hindi pa sigurado kung kasama si Baste. Pero nangunguna dyan, Marcoleta. Huwag na huwag nyo pong kalilimutan yan. Ilagay po natin yan kasi palaban to si Marcoleta tsaka walang bahid na politika to at pagnanakaw. At hindi sinungaling. Hindi katulad nung lineup ng BBM, eh halos puro sinungaling po yung mga yan. Puro mandarambong po ang mga yan. Kaya wala po kayong iboboto dyan. Wala, wag po natin iboboto yung mga yan. Sa national election, bahala na kayo kung sino yung nagustuhan nyo sa distrito nyo, sa lugar nyo. Ah, sa local election pala, hindi national. Sa mayor o konsehal o gobernador o congressman, bahala na po kayo. Pero, lalo sa congressman pala, eh palitan na po natin yung mga gusto kandidato diyang mga ugok na congressman dyan sa House of Representatives, yung mga magnanakaw na yan, wala nang ginawa yan kung hindi mag-hearing, hearing dito, hearing doon, walang katapusang hearing na wala namang nangyayari. At kapag hindi nila nagustuhan yung resource person nila, pakukulong. Kapag hindi nagustuhan ng sagot, pakukulong. Tama ba yon?
Yan po. Huwag niyo pong kalilimutan yung mga congressman na ano, no. Unang-una na dyan, yung ano, pinuno nila, yung malaking tiyan, malaking tao. Kilala niyo naman yan. Spiker, si Spiker. Tsaka yung Zaldy Co, yung may hawak daw ng kaban ng bayan. Yan ang nagdi-distribute ng pera dyan sa mga buhaya dyan. Yan ang nagpapakain. Kapag hindi nila sinunod yung mga yan, wala, gutom sila. Kaya kita nyo naman kung sumunod. Halos imuri ng puwet ng dalawang to. Tsaka yung mga matatanda dyan na ano, mga amoy lupa na, dapat tanggalin na yan eh. Ano, basta matanda na talagang ganyan, matigas ang ulo niyan. Paulit-ulit yan. Dapat yan, tanggalin na yung mga yan. Palitan na yan. Yung mga bata naman, masyadong paepal, yung young guns, young guns o young guns na congressman, kabata-bata pa, mga epal na, akala mo ang tatalino. Mga bobo rin, halatang-halatang iisa lang pinaglalaban. Yung pangulo, yung Panginoon nila at ang sarili nila. Isipin niyo naman kung ano-ano na lang ang ginagawa nila dyan sa Kongreso. Ang dami-daming dapat pagtuunan ng problema sa ating bayan. Pinag-iinitan nila ang confidential ni VP Sara. Samantalang ang dami diyang confidential na malalaki, lalo na dyan sa Pangulo, hindi nila imbestigahan. Yung mga anomalya dyan, yung 5,500 flood control, yung budget ng DPWH na ang gagastusin daw 1.5 billion a day. Samantalang yung 125 million confidential fund ni VP Sara, pinag-iinitan nila. Gusto nilang malaman kahit na 5 sentimo kung saan ibinili, kung saan ginastos. Eh, cleared na eh. Liwa-liwanag, cleared na, sinabi ng COA. Sa hearing, sinabi na cleared na. Pero ayaw pa rin na tumigil itong mga hinayupak na matatandang congressman ito, lalo na yung Acop na yan. Bobo, mga bobo ang putay na. Oh. Kaya minsan wala na halos nanonood naman sa kanila eh. Pero yung mga inaano ng COA, yung sinasabing cleared na yung ano, confidential fund, hindi naman binabalita ng mga ano, Ng mga media, ng mga malalaking network media. Mga bias talaga itong mga media na to, no? Wala ka na magpapagkatiwalaan. Serbisyong totoo raw, putang ina, puro kasinungalingan din ang alam na binabalita. Hindi nagbabalita ng para sa bayan. Ang binabalita ay para sa administrasyon. Mahiya naman kayo, mga sir, madam. Ayusin nyo naman yung trabaho nyo. Hindi yung isa lang nasa one side, ano lang kayo. Okay, balikan po natin tong ano, no, botohan. Inuulit ko. Pag-isipan po natin at pag-aralan natin kung sino yung mga taong dapat nating iluklok uli sa Senado. Kasi sa Senado, kapag medyo nadagdagan yung mga kaalyado ni Pangulong Duterte dyan, eh mahihirapan ho silang i-impeach si Sara. Pero sa tingin ko, mahirapan naman kasi wala naman silang maikaso eh. Kung halimbawa lang, palusutin ng, alam mo naman, siyempre, botohan yan sa ano eh, sa Kongreso, ay marami sila. Kaya malabong hindi pumasa sa kanila at makarating sa Senado. Kaya sa Senado na lang natatanging pag-asa. Ngayon, kung pumasok ang maraming kaalyado ni Duterte dyan, eh, mahirapan na. Hindi maipapasa ang impeachment. Tsaka isa pa, no, bakit yung impeach yung taong wala namang ginagawa, puro kagandahan at kabutihan para sa bayan? Kundi ba naman mga ugok tong mga hayupak na mga kasama na yung mga Makabayan Bloc tsaka yung mga nagrarally-rally na naman dyan, lumalabas na, no? Pero yung isang rallyista hindi ko nakikita dyan eh, si Baba. Bayad na bayad na yan eh, kaya malaki na ang ano niyan eh. Malaki na ang nakukuha ang pera niyan. Sa ngayon, mamaya pa magkakaroon ng balita yan kung sino na mga nagsipag file ng candidacy. Medyo ano pa yan. Siguro yung mga mabababang kategorya pa lang ng ano, ng posisyon sa botohan. Ang mga nag-file ngayon sa mga senador, mga ano pa yan eh. Alam niyo yan, mga taong yan. Mga sunod sa agos yung mga yan eh. Nakikiramdam, ika nga. Kaya marami raw nagsasabi sa linya ng administrasyon. Hindi yung masasabing ano, kasi kung saan makatunog yan ng malakas, lipat doon. Kaya ang hirap din pagkatiwalaan yung mga yan.
Mga sinungaling at saka ano, pang sarili lang ang kapakanan nila. Walang dignidad, integrity, walang prinsipyo. Lalong-lalo na to si Pacquiao. Alam mo, ano, idol lang kita sa boxing. Pero sa prinsipyo, wala ka rin eh. Sinungaling ka rin. Mahilig ka lang magmudmud ng pera kasi mapakayaman. Tsaka napakayaman mo na. Ano pang kailangan mong, ba't ka pang gustong bumalik sa Senado, wala ka mang ginagawa? Pambihira ka naman, Pacquiao. Halatang halata naman ang kabobohan mo eh. Ni halatang halatang mababa ang pinag-aralan mo kaya dapat huwag ka nang ano, manahimik ka na, mayaman ka na. Palakihin mo na lang yung negosyo mo, palakihin mo yung pamilya mo dahil ang dami mong kayamanan. Para maraming pagmanahan ng kayamanan mo. Ganun lang. Ito pang isa, yung artista na tong si Ramon Revilla. Puro papogi lang alam nito. Wala rin naman to eh. Tak. Wala na eh. Ngayon, halos wala na akong napagkatiwalaan. Shout out na lang po sa mga ano, mga paborito ko, idol ko mga vlogger dyan. Kung mapanood nila ako, eh, pakihatak naman ang aking channel, PinoyPolitiko PH. Unang-unang paborito ko dyan si Idol Badong Ratiles, si PH Update, si Buster, Spencer Lacale, yan ang mga pinanonood ko. Tsaka si Maharlika rin, pinanonood ko. Pambansang Loyalista. Tatang mga Banateros, yan po. O sige po, hanggang dito na lamang po at magbabalik ko ulit para bukas kasi aabangan natin ang filing of candidacy ng mga bagong lumang politiko na lalaban uli. Babanatan natin yan at uusisahin natin mabuti at ihayag natin kung anong nararapat na kung saan sila pwede ilagay. Para sa akin, sa inodoro. Sige po, hanggang dito na lamang po. At maraming salamat po muli sa inyo lahat. Mabuhay po kayo. Mabuhay po tayong lahat. God bless.